Hello everyone, it's me again, Andy Marikit, and welcome to my channel. Oh my God.
Oh my God.
Uy, dali na mga ri. Asa naman si Y Y Mimi Chichi?
May dito. Iko June.
Y Y Mimi Chichi? Dali mga ri.
June. June.
Okay. So during the pita, guys. Oh, di ba? Perfect, perfect na siya, guys.
Perfect, perfect.
And yung mga buhangin is okay na siya.
Ano siya dito? Ay, katapos dito eh. Patay! Patay. Daddy, ako magkuan.
Shh! Uy, ayun, nagtamaki diya, uy. Dali mo nga ri. Ay, pasaway. Ayan na. Ayaw. Ah, badlongon lagi ni sila, uy. Ngano mangyud mo, uy? In ana na gyud mo?
Yun eh. Niluhag yun eh. Ungo.
Nahala, sige.
Luhag ni ungo.
Aron dagiton mo sa ungo.
Luhag!
<laughs> Ah, badlongon lagi sila kaayo. Badlongon lagi kaayo mo, uy.
Takoy. Aglayat mo ay. Takoy.
Hala, ayaw mo da, day. Ah, to na si Malirin, oh. Kato mo ni Malirin.
Mamay, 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 mamay.
Hala, hala, sige.
Mama! Mama!
Shh, huy, dali mo nga rin, guys.
Ala, mama! Pasabihan ka, mama!
Humok ang yuta.
Oh!
<laughs>
May nakakitag suso.
Madlongon man mo, guys.
Diyan eh, masa ni.
O, dali, himasa mo, mangitag tubig.
Mama! Ay.
Asa man dapit ang tubig? Pangita, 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 pangita.
Dere. Ko. Dere.
Kay wala na yung tubig ang kanal.
May kalaw. Nami kalaw.
<clears throat>
Pero what like puso na.
Mimi, way, way, chichi. Unsa man na? Dali mo rin. Nakakagigil, la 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 lan. Shh, unsa man na, uy? Why? Dali, dali.
So kuan na nga ri guys, wala na yung mga tawo. Kay mao pa'y pag-uli noon sa mga nagtrabaho diri ah. Yan guys, nag-start na sila diri og kuan. Riprap, no? Kani ba? So short pa lang ila na himo. Ana siya. Di ba? So kagahapon wala pa na and then karon ana siya. Bongga na siya, no. Oh, kutob na ngadto sa pinakadaplin. Ano maring mga pudya uy? Mga bagsok! Mga bagsok! So hawa na kay diri guys kay ang ubang mga puno kani po hawa na na siya kaayo. Kay ang uban mga puno diri kay gipanangtang man. So nalay nabilin mga ngari dapit aw kiri nga side o diri nga side. No? Ah, di ba? Ay, ganun. Nindot man di eh. Hoy! Unsa man na? Oh. Bahala mo diha oy. So the wrong front. Oh, di ba? Oh. Oh, no? Maayo na pod. Hi, Pogi. Hi. Hi, Pogi. Ha? Unsa bay napuno? Ay! Wow, kadaghan sa tubig karon. Puno jud ang kinel. Kinemesu.
What ang batilis?
Uy, murag murag mabaw lagi na siya.
Guys! Hi guys!
I met love.
Mga hubog naman mo guys. Na ano ba? <laughs> Uy, mabaw ra lagi na kaayo day.
Naa. Look.
So maong napuno kay murag magnakuan og yuta.
Ay sayang, wa niya na vlog kay nabalik nito ang gamit tara.
Ah, madere? Ah, naka-picture ko gahapon.
Nakahimasa na ba ang tanan?
Oh!
O, pa man kuno.
Wa pa.
Yana, bilisan mo Yana. Bilis, bilis, bilis. Yana.
Wa pa man John eh. Ay, wa.
Bilisan naman, oy.
Wa pa ko, wa pa ko John eh.
Yana. Bilis. Unya, maglapok-lapok pa mag-otro ron.
Yes. Okay na ko. Okay na ko. Wa pa man. Wa pa. Nalapok-lapok naman. Ayaw na pag
Why, why, meme, che, che, pogi. Dali mo nga ri.
Tara, dili kay law.
Ay, pasaway. Uy, dali na mo nga ri, kay mahug mo diha. Hali, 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 hali. Lagi sa magpicture na ta sa pabalay. So, diri to gahapon guys ang may kuan.
May na pa.
Ang tubig bitaw nabuslot ang pipe
Ah, wa pa man daw eh. Ah.
pipeline sa water district. So mao tong nagtubig diri nag-iga kagahapon and then ila na sad nga natarong pagka ano sa ba to? Ah, mga seven o'clock ng gabi, miawas na ang tubig na pod. Kay daghan may mga kuan diri, mga nagsumpay gabi.
Pata.
And hayag man sad kay nay suga,
Mama.
nay suga diri, so mao tong padayon ang ilang paghimo sa kanang nabuslot nga pipeline. Ilang nabulit or galisdan man siguro kay dako man nga pipeline ang kuan, nga pipe ang na-damage.
Ako, John eh.
O, diba? Okay na kayo?
Oh.
Okay.
Ako, John eh. Na, na.